Magandang umaga Luzon, mayong buntag, Visayas ug Mindanao. So sa umagang ito mga kapwa ko ka-farmers, kahit saan sulok man ng ating bansa, sa inyong lahat, uh, mag-a-update lang po tayo sa ating uh, niraraton na talong. So ganito na po, no, ang kanyang kalagayan ngayon. So, uh, simulang na iraton natin siya. So kitang-kita niyo uh, kung gaano po ang pinsala. So kaya nga wala na tayong ibang opsyon kundi niraton or pinutol ang mga sanga sa ating uh, talong na ang variety po ay Calixto F one. So ito na po siya ngayon mga kapwa ko ka-farmers, unti-unti na po siyang naka-recover, pati ang ating ampalaya. So yon, maganda na po silang tingnan ngayon. So alam nyo, yung itong talong na to ay lagpas taon noon, pero nung nairaton natin, so sobrang ano po, ah uh, sobrang ano na po, hindi siya masyadong matangkad kasi pinutol na natin ang mga sanga. So maiksi na po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So maganda na kasi yung mga suloy lumaki na na may dalang bulaklak. So pati ang ating ampalaya. Okay, so ito po mga kapwa ko ka-farmers ang magandang kalabasan sa mga ginagamit nating fungicide, sa mga ginagamit nating foliar na pang anti-stress. Okay, so sa nagtatanong sa akin or sa nag-comment sa aking mga video, no, yung lalo na yung bago pa, yung nagraraton pa tayo, may nag-comment or nagtawag sa atin na sabi niya, bunutin mo na lang ka-farmers tapos magtanim ka ulit ng panibago, pati yung ampalaya mga ka-farmers. So yun po ang suggested nila sa akin. So uh, sabi ko, subukan ko lang pong may uh, iraton kasi uh, pwede naman sila tatalian ko tapos lagyan ulit ng mga balag para mat may mga ano maitaing. So dahil sobrang bugbog, tapos sira-sira na yung mga dahon, pati yung mga bulaklak, sobrang bugbog, sobrang stress ang ating tanim. So wala na akong ibang option kundi niraton na lang. So yung tumawag siya, sinabihan ko siya na pag uh, bubunutin ko tapos uh, magtanim ako ulit, kailangan ko ang seventy uh, days bago ako makaharvest. So ang sagot niya sa akin, hindi ka farmer, forty-five days lang ang Calixto, pwede na tayong magpitas. Yun ko, yung pagpupunla, kailangan pa natin, no, ang twenty-five to twenty-eight days kung mayroon ka. Kung wala, magpalit ka pa. Oh, so nasa mga seventy days. So pag irato natin mga kapwa ko ka-farmers, uh, sa ngayon ten to eleven days pa lang, no? Uh, mulang na iraton siya. So ganito na, may mga bulaklak na. So sabi ko, uh, subukan na po yung pagraraton kasi pag makaranas tayo ng mga hindi inaasahang pangyayari, kagayang mabagyo ang ating mga pananim, mabagsak at matumba, so wala tayong ibang option kundi iraton kaysa bunutin magtanim tayo ulit. Napakatagal ang uh, ano po, panahon magantay. So yung iraton, three weeks lang, no? Magbunga na ulit tayong makikita. So yun po, niraton ko. So ganito na kayo uh, ngayon mga kapwa ko ka-farmers. So uh, kitang-kita nyo kahit isang puno, no? Oh, lalapitan natin sa kamera kung nasaktan ba ang ating tanim. Yes, sobrang nasaktan. Kasi tingnan nyo, oh, parang nabali pero wala tayong napansin, pati yung mga uh, sugat niya, no, sa pagputol natin, diretsong natuyo. Dahil po ito sa mga ginagamit nating mga fungicide. So yun po ang purpose natin na diretsong matuyo. Oh. Tapos yung bulak, oh. So yun po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, oh, diretsong natuyo. Mm. So hindi siya, nakita natin hindi siya basa, diretsong natuyo. At napakaganda po ang mga suloy. So yun po ang kalabasan sa ginagamit nating mga fungicide na dinidilig at saka binumba. So tingnan nyo, oh. Oh. Yan, na diretsong natuyo or naulat ang kanyang uh, mga ano, puno. Yeah, oh, nasaktan sila mga kapwa ko ka-farmers, oh. Oh, pero tingnan nyo ang kondisyon sa mga talbos at yung mga puno. Oh. Pero hindi siya namamatay dahil naka anti-fungicide tayo. Okay, yung anti-fungicide natin ginagamit, yun po ang BioAgronica Plus. Antivirus, anti-fungus. So yun po. So pag makaranas kayo ng ganito, share ko lang po inyo. Uh, subok ko na po sa maraming beses at sa maraming taon kasi nasa uh, mag five years na po tayong user sa BioAgronica Plus. Yun po ang napatunayan ko na pag magraton tayo, pag i-apply natin pagkatapos magraton, yun ang ating mapapansin, hindi mabasa, diretsong matuyo. Tapos oh, tingnan nyo hanggang ano, buhay din, oh. Buhay din hanggang sa kanilang tama or sugat, oh, tingnan nyo. Oh, buhay na buhay. Okay, so kagaya, uh, kagaya rito, kita natin. Ah, itong mga hindi pa mga uh, tangkay na hindi magulang, yun po ang nabubog, hindi lang naputol, yun oh. Pero yung mga matatandang sanga, diretso silang natuyo. So yan po ang kagandahan pag may ginagamit tayong pang anti-fungus. Kasi hindi po aatakihin ng fungus or bacteria. So kung nasugatan ang mga puno, yes, nasugatan at natatamaan. Oh? Kita-kita yo, parang nabali na pero buhay pa, oh. Yan. Hmm. Tuyo na ang sugat nila. So kahit tangkay, oh, panit lang ang natira, oh, pero buhay pa din, oh. Oh. May maganda pang suloy, oh. So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers.
Ang ma-share at maibahagi ko sa inyo sa ginagamit kong uh, all-in-one fungicide, no? Root growth po siya. So pangparami po siya ng ugat, soil neutralizer din po siya. Tapos antibacterial, antibacteria, antifungus, antivirus. Yun po. So may napapansin po ako sa bagong talbos, oh. So ibig sabihin pag makakita tayo ng mga suloy na ganito, may short borer po ito. So tanggalin lang. Tapos pili-pilitin uh, para maano ang uod sa ilalim. So pag may makita kayong ganito, pwede naman ang Prevathon i-apply or Proclaim O T. So ito na po, no, ang uh, uh, ito lang po ang mai-share ko at maibahagi sa inyo na maganda na po ang mga talbos o dahon ng ating mga talong. Yan. Malapad na, maganda ng tingnan. So sana po magtuloy-tuloy po ang recovery sa ating talong mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.